Pamahalaan handang ipaglaban ang legalidad ng I C I sa Korte Suprema ayon kay Pangulong Bongbong Marcos. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Chzianelle Salazar.
R M N Live Report.
Hindi na ikinagulat ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang paghahain ng petisyon sa Korte Suprema na kumikwestiyon sa legalidad ng bagong tatag na Independent Commission for Infrastructure. Ayon kay Pangulong Marcos, inaasahan na ng administrasyon ang ganitong hakbang dahil katatatag pa lamang ng I C I at malaki ang magiging papel nito sa pagbusisi ng mga proyekto ng pamahalaan. Sa naturang petisyon, tinutuligsa ng petitioner ang umano'y conflict of interest sa pagitan ng I C I at ng Department of Public Works and Highways na parehong nasa ilalim ng Executive Branch at pangunahing saklaw ng investigasyon ng komisyon. Tiniyak naman ng Pangulo na handa ang gobyerno na ipagtanggol ang legalidad ng I C I sa Korte Suprema sa tulong ng Office of the Solicitor General.
I was sure somebody would, would have an idea uh, that maybe it's unconstitutional or that it's unlawful. We'll just, this, we'll, the, uh, we'll just have to answer uh, those allegations, and we'll see what how the, uh, the Supreme Court decides. So uh, we I haven't looked into it uh, in any great detail as yet. Uh, of course, I will do that when I get back. But it's uh, again, it's not a surprise. Um, maybe there will be more. We'll see. Uh, and we'll just have to explain what it is we're trying to do.
Muli ring nanindigan ng Pangulo na magpapatuloy ang I C I sa mandato nitong tiyaking malinis, tapat at epektibo ang paggastos ng pondo ng bayan sa mga proyektong pang-imprastruktura. Bago pa man anya ito itinatag, humingi siya ng legal na opinyon mula sa mga eksperto at lumabas na paborable ang kanilang rekomendasyon.
I'm very confident that we are on safe legal grounds because before we started even thinking about organizing the I C I, I made sure that I got the I got legal opinions from the best legal minds that I know. Basta yung kilala ko talagang napakagaling ang, ang, ang uh, legal mind. We, uh, so uh, the opinion that came back was uh, favorable. And so it is, I, I do believe we are on firm legal ground here.
Si Pangulong Ferdinand Marcos Junior Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Chzianelle Salazar, Tatak R M N.